Ka Operator Vlog.
Like, share, comment,
and subscribe.
Taas.
Yeah. Yan guys, lucky guys. <laughs> Ano, ano, ano. Yeah.
Hindi matanggal. Oh, parang lampas ng tao.
Mirantag.
Ito guys. Tawag sa amin, hawig.
Yan guys.
Baybayon.
Yan guys.
Tirada tayo. Baka
Good morning guys. Meron po kaming lambat na iniwan kahapon. Tingnan namin kung may laman ba. Bago kami umalis, naglaot, nagdayo ay nag-iwan po kami ng lambat kahapon. Tingnan natin kung may laman ba yung lambat na iniwan ng maghapon kahapon. Okay. Yan. Maliit lang yan. Yan guys, mayroon ng isang pirasong nahuli guys. Hinila na guys. Ay, ano ba, may laman ba? Lapu-lapu ang tawag sa amin dito.
Atas ka. Wang, atas.
Atas wang. Oh, yan. Ayan guys.
Laki.
Lucky guys. Lukon.
Ito.
Ayan.
Atas ka, atas ka. Wang. Laki.
Ang tawag sa amin dito sa Bisaya guys ay lukon. Yan. Ayan guys. Oh,
Lumayas yan.
Ano siya? Yan. Yan guys, ang laki ang lambay guys. Yan.
Atas ka, Wang.
Yan.
Pumiglas, pumiglas.
<laughs> Pumidlas siya guys.
Atas, Wang.
Na lisura pa na
Sa ilog lang to, pero mayroong limasag.
Ilog lang nga to eh, pero maraming lambay din sa ilog na to. Pero napalalim din. Yan guys. Nakachamba din ng limasag na tawag sa amin lambay. Ayan.
Bawi yun.
Guys, guys. Ah, lambay na daw. Ayun guys, lambay na naman guys. Yan.
Ayan naman.
Lambay guys. Laki ng lambay guys. Yan. Ayan guys. Guys, may loko na guys.
Yan ko na. Tasang.
Atas wang. Ayan guys. Ayan, loko na guys. Ayan. Uy. Yes, meron tayo huli guys.
Mayroon pang lambay.
Yan guys. Yan guys, oh.
Baybayon.
May bayo niya guys. Tawag niya sa amin. Ahas dagat eh guys.
Laki.
Laki guys. Oh.
Ah.
<laughs> Laki guys. Yan.
Kinain ng isda.
Ha?
Isda yung kinain.
Ah. Yan guys oh. Laki guys.
Okay guys. Yan. Yan, bulabod yan.
Grabe.
Ah.
Buhi pa na siya. Patay na. Laki oy.
Ang ulam natin. Taas.
Ya. Yan guys. Laki guys. Ano yan guys. Ya.
Hindi matanggal.
Oh, parang lampas ng tao.
Hindi lang.
Ito guys. Tawag sa amin, hawig.
Yan guys.
Baybayon.
Yan guys.
Taas wag ko. Katugna rin ko. Kapag ilang yatan niya.
Up. Tirada tayo, baka mayroon pa.
Yan guys. Laki guys. Palaki sing lalaki, mahaba pa sa tao guys.
Lampas.
Lampas pa sa tao, yan oh. Ah.
Lampas tao yan. Oh.
Yan guys, ang gabing huli namin guys, yan oh. Guys, may ubod buwanon guys, oh, laki guys. Oh, tawag ng yan. Yan guys, ang kabuuan, lahat ng huli namin guys sa isang gabi. Yan. Guys. Yeah. <laughs> Ayan guys, ang guys. Yun po ang huli namin sa isang gabi. Yung laot galing kami kahapon ha. Ngayon, ito po. Mayroong ano, budbuanon, tawag sa ano, tawag sa probinsya sa amin. Yung malaki, yung haba. So yan guys lang ang ating update ngayon sa ating umaga. Ito pong huli natin sa isang ano, isang oh, lucky guys. Yan. Salamat guys sa lahat na nanonood. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless pa inyo, sa inyong lahat dyan. And bye bye.
Ka Operator Vlog.
Like, share, comment.
And subscribe.